Labing pitong Pinoy seafarers ang kabilang sa mga binihag ng rebeldeng grupong Houthi mula Yemen. Ito ang kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Nasa isang cargo ship ang ating mga kababayan nang mangyari ang pang-hijack sa Red Sea. Sa palagay ni Usec De Vega, may kinalaman ang pagdukot na ito sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng militanteng grupong Hamas at Israel. Dahil anya, ang tinarget ng rebeldeng grupo ay isang Israeli-owned cargo ship na inooperate ng isang Japanese company na N Y K Line. Ang mga Houthi ay kilalang kaalyansa ng bansang Iran na siya namang nasa likod ng mga pag-atake sa Israel. Sa mga naunang ulat, nasa twenty-five crew members ang bilang ng mga bihag na binubuo ng labing pitong Pilipinong mandaragat kasama ang iba pa mula Bulgaria, Romania, Ukraine at Mexico. Nakatakda namang magpulong ngayong araw ang ilang ahensya ng gobyerno kasama ang Malacanang hinggil sa insidente. Pinatitiyak din anya ni Pangulong Bongbong Marcos ang kaligtasan ng ating mga kababayang hinostage sa Red Sea. Samantala, mariing kinukundena ng Japanese government ang nangyari. Ayon kay Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno, ginagawa na nila ang mga nararapat na hakbang para sa agarang pagpapalaya sa mga bihag, kabilang narito ang pakikipagnegosasyon sa rebeldeng grupo. Ang kanilang kampo nakikipag-ugnay na rin anya sa bansang Israel. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.